Ay na. Sasabihin, tignan mo, yan mga tape dyan, oo, oo, oo. Yung sahig tuklap-tuklap na, tinuklap mo na naman nung isang araw. Hindi mo matatanggal yan. Sige ka. Tignan ko, kung tanggalin mo yan mamaya, hindi ka makahinga niyan. Mainit na sa kanya. Anong ginawa <laughs> sa sarili niya? Oh. Tulog na siya. Oh, paano siya nakaakyat dyan? Ayan, oo. Oh, oh. Ayusin mo yan. Tanggalin mo na. Tignan mo, ang init-init na, oh. Pinagagawa mo sa sarili mo, wala nang natira sa tape. Oh, makagalaw ka pa? Ay. Oh. Di, hindi ka naman papasok. Absent ka na naman. Hindi ako ngayon magtatanggal. Hindi ka naman marunong magtanggal, oh. Ginawa mo sa sarili mo. Ang higpit-higpit. Matulog ka na. Paano ka pa pupunta ng school yan? Tanghali na naman. Oh, dali, ikot doon. Diyos ko naman kung anong ginawa mo sa sarili mo. Nilagyan mo ng tape. Oh. Sana kung <laughs> tanggapin ka sa bagahe, ipapadala kita sa lolo mo. <laughs> Hmm. Matulog ka ulit. Mm. Hindi mo naman kaya pumunta sa school kasi wala kang tulog. Ipapadala kita sa lolo mo, makita mo. Gusto mo? Ba't nilagyan mo ng tape yung ano? Sayang, oh. Pang-tape yan sa bagahe. Oh, tas mo. Tas pa. Aray ko ka mo. Sayang ang tape. Oh, puno ng tape, oh. Doon na, umayos ka. Ginawa mo sa sarili mo. Puro tape. Tingnan nyo, oh, sinayang niya po yung tape. Oh. Kung ano-anong naiisip niyang laro. Siguro nakikita niya, oh, yan, oh. Tama na yan, matulog ka na. Higa na. Umayos ka, kaya mainit.
Buong tape. Ayan, oh. Buong tape. Wala na. Itatapon ko na tong tape. Mais ka na. Matulog ka na. Doon, doon, doon. Gilid ka. Mm. Nakainom ka na ng gamot. Matulog na. Alas otso na. Hindi na pwede ikaw ma, ma ano. Dali na. Huwag ka makulit. Oh, akin na. Haw- hawakan mo yan. Oh. Mm. Okay na. Matulog ka na. Yung, mm. Natulog na ha. Magkumot ka? Ano mo yung kumot? Isasara ko yung bintana na. At may gagawin si mama. Iligpit ko pa yung mga yan. Huwag mo nang i-ano ah. Pag nagising ka ulit, huwag mo nang ikakalat. Mm. Matulog ka na. Alas otso, alas nuwebe ang tulog mo. Eh, ang pasok mo, ten thirty, ten o'clock to eleven thirty. Paano yan? Yung kabila ng ano, buhok niya. Tapos yung kabila ng buhok niya, tignan niyo. Ginupit niya kasi nasa kanya yung gunting. Yan. Yan, oh, yan. Diba? Kaya tinago ko na yung gunting kung nasan yung gunting. Ginugunting niya. Nag, naggugunting niyang sarili niyang buhok.
Maestro. Maestro. Nay, sino po si Inay? Milagros Nuestro.
Ay, matulog na tayo!
Nanay. Alam ko, nanay niyo po.
Ay, nako.
Buhay pa ng nanay ninyo.
Ay!
Opo. Ano po, ano po nangyari sa asawa niyo? Nawala